Aquarius, there is one simple habit that, if you let go of it, you'll be surprised at how quickly money, luck, and new beginnings will start flowing into your life. It's not an accident that you're seeing this video. And maybe you don't realize it yet, but this might be the very thing blocking the blessings you've been waiting for. Once you discover what this habit is and how to release it at the right time, you'll be amazed at how fast things change. Don't skip this. This could be the ritual that will change your destiny forever. Many Aquarians are intelligent, creative, and have a strong intuition about the future. But no matter how smart or hardworking you are, if there's one habit you're stubbornly holding onto, this could be the quiet reason why you're not moving forward. It's a habit you don't even notice, but it's slowly blocking all the luck meant for you. Ele, do you always feel stuck? Nele, does it seem like something is always missing, even when you give your all? In this video, we will reveal the secret. What is this habit? Lele, is it dangerous for those born under the Aquarius sign? And how can you let it go with a simple ritual you can do at home? If you're ready to open the door to your true destiny, stay until the end. Because not all secrets are revealed, but today, this one is for you. Inhilakas ilu indeed sikreto ng isang Aquarius. Aquarius, ikaw ang sagisag ng hangin. Hindi ka madaling hulaan. Ayaw mong ikulong sa kahit anong kahon. At ang pinakanatatangi sa'yo, ikaw ang tagapagpaningin ng zodiac, nakakakita ka ng hinaharap na hindi pa nababatid ng iba. Marami sa mga pinakanaibang pinuno, inventor, manggagamot, at palaisip sa mundo ang may malakas na koneksyon sa enerhiya ng Aquarius. Pero alam mo rin ito. Ang pagkaiba mo ay kung minsan ring naging dahilan ng pagkalito, paglayo sa sarili, at pakiramdam ng pag-iisa. Ikaw ang tipo na nagmamahal ng malalim, ngunit nahihirapang ipakita ang damdamin. May malalaking pangarap ka, subalit madalas mong nilalabanan ang sarili mong emosyon. Dito nagsisimula ang hadlang. May kakaibang paraan ang uniberso sa pagbibigay ng swerte. Hindi lang base sa sipag o talino, kundi sa enerhiyang ipinapadaloy mo araw-araw. Kapag may isang bagay kang pinipilit, mahigpit na kinakapitan, o hindi mo kayang bitawan, kahit maliit lang ito, nagkakaroon ng bara sa agos ng biyaya. At para sa isang tulad mong Aquarius, na sanay sa kasarinlan, lohika, at kontrol, ang pinakamalaking hamon ay hindi ang mundong panlabas kundi ang mundong panloob. Minsan, ang pag-isip ng labis. Minsan, ang takot mong ipakita ang kahinaan. Minsan, ang sobrang pag-asa sa sarili, ito pala ang tahimik na humaharang sa iyong swerte. Ngunit may magandang balita. Kapag natutuhan ng isang Aquarius na hawakan ang enerhiya ng wasto, hindi lang sila umaangat, nagiging tulay pa sila para umangat din ang ibang tao.
Dahil may biyaya kang hindi basta-basta. Nakikita mo ang potensyal ng kapwa. Alam mo kung paano buuin ang isang pangarap. At kapag inalis mo ang bara sa sariling daloy, para kang magneto ng kasaganaan. Kaya ang tanong ngayon, ano ang ugaling dapat mong bitawan para tuluyang dumaloy ang kapalarang nakalaan sa'yo? Sa susunod na bahagi, ilalantad natin ang ugaling iyon. Hindi mo akalain, ngunit ito ang palihim na sumisira sa iyong abundance cycle. Iyan nakatagong ugali din ay humaharang sa iyong swerte. Aquarius, hindi mo ito kasalanan. Ang ugaling ito ay unti-unting nabuo mula sa mga karanasan mo, mga taong bumigo sa iyo, mga pangarap na naudlot, at mga sandaling napilitan kang maging matatag kahit pagod na pagod ka na. Pero ngayon, kailangan nang ilantad ang katotohanan. Ang ugali mong hindi pagpapatawad sa sarili mo mismo. Ito ang tahimik na humaharang sa iyong swerte. Marunong kang magpatawad ng iba. Kahit nasasaktan ka, pinipili mong umunawa. Ngunit pag sarili mo na ang usapan, tumitigas ang puso mo. Kapag pumalpak ka, dala mo ng mag-isa ang pagkakasala. Kapag nagkamali ka, hindi mo agad pinapatawad ang sarili mo. At ang di nakikitang bigat na iyon ang bumabara sa agos ng biyaya. Kapag hindi mo pinapatawad ang sarili mo, hindi ka makagalaw ng malaya. Parang laging may pabigat sa dibdib. Ang lahat ng swerteng para sa'yo umiikot lang sa paligid, hindi makapasok. Kahit anong ritual, kahit ilang manifestation, kahit gaano karaming dasal. Kung sa kaibuturan mo may tinig pa ring nagsasabing, "Hindi ako karapat-dapat. Hindi ko sana ginawa yon. Sayang ang pagkakataon." Hindi swerte ang problema. Pagpapatawad sa sarili ang nawawala. Maraming Aquarius ang may napakataas na pamantayan para sa sarili. Ayaw mong magkamali. Ayaw mong madapa. Ngunit sa kabila ng matigas mong panlabas, may batang bersyon mo pa ring umiiyak sa loob. Ang batang yon gusto lang marinig mula sa'yo. Okay lang. Tao lang tayo. At laging may bagong simula. Mga palatandaang hindi mo pa napapatawad ang sarili mo. Naiinis ka sa sarili tuwing naaalala mo ang mga maling desisyon. Nahihirapang maging masaya kahit may dumadating na biyaya. Pakiramdam mo, hindi ka karapat-dapat sa pag-ibig, promosyon, o kahit swerte. Hindi mo mapagkatiwalaan muli ang sarili mong mga pagpili. At ang masakit, madalas, hindi mo ito namamalayan. Minsan, itinatanggi mo pang may bigat ka pa palang kinikimkim. Bakit ito mahalaga sa kapalaran mo? Sa espiritual na enerhiya, ang kawalan ng pagpapatawad ay parang kadena sa paa. Kahit anong tulak mo pasulong, laging may hila pabalik. At ang universe nais kang bigyan ng mas magaang, mas masaganang kapalaran.
Ngunit hindi ito maihahatid kung puno pa ng guilt, hiya, at disappointment ang enerhiya mo. Kapag natutuhan mong bitawan ang bigat na ito, doon mo makikita kung gaano kabilis dumadaloy ang swerte nang hindi mo kailangang habulin. Biglang may tatawag na oportunidad. May perang darating na hindi inaasahan. May taong magpaparamdam ng pag-ibig at respeto. May panaginip kang makikita na parang tuwirang sagot sa dasal mo. Ngunit ang lahat ng iyon, pagpapatawad sa sarili ang kailangang mauna. Isang tanong bago tayo magpatuloy. Kailan mo huling sinabi sa sarili mo, "Ginawa ko ang kaya ko noon. Ngayon, pipiliin kong mahalin at patawarin ang sarili ko muli"? Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano mo malalaman kung bitbit mo pa rin ang bigat na ito. At kung anong mga senyales ang ibinibigay ng universe para sabihin, handa ka nang bitawan ang sakit at tanggapin ang biyaya. Eli totoong palatandaan e hawak n e Ryan dan ugaling e. Aquarius, madalas magpadala ang universo ng mga banayad na mensahe, mga palatandaang nagsasabing oras ng bumitaw, ngunit hindi mo palaging namamalayan. Maaaring maliit o nakalilito ang mga senyas na ito, pero nagdadala sila ng makapangyarihang mensahe para sa iyong kaluluwa at kapalaran. Narito ang mga totoong palatandaan na nagpapakitang dala mo pa rin ang di nakikitang bigat ng hindi pagpapatawad sa sarili. Paulit-ulit na nakakabagabag na panaginip. Palagi mong napapanaginipan ang parehong nakaalarmang senaryo, maaaring tungkol sa pagkawala ng mga oportunidad, paghusga ng iba, o pakiramdam na may mahalagang bagay kang hindi naabot. Sa mga panaginip na ito, pinapaalala ng iyong subconscious na hindi mo pa napapalaya ang sarili mo mula sa nakaraan. Pakiramdam na laging may kulang. Kahit may mga biyaya at tagumpay ka, pakiramdam mo'y may puwang pa ring hindi napupuno. Ang kawalan o emptiness na ito ay madalas na senyales na mabigat pa rin ang puso mo sa self-blame at guilt. Palagi kang naubusan ng enerhiya at lakas. Ang emosyonal na pagkapagod ay hindi lang pisikal na pagod. Kung laging hapong-hapo ang katawan at isip mo, malamang dala mo pa rin ang bigat ng hindi pagpapatawad sa sarili. May negatibong boses na laging bumubulong. Naririnig mo ang panloob na kritiko na nagsasabing, hindi mo kaya, hindi ka karapat-dapat, o hindi mo dapat sinubukan yan. Ang mga negatibong kaisipang ito mismo ang humaharang sa iyong swerte. Natatakot kang sumubok ng bagong oportunidad. Kapag may bagong tsansang dumarating, parang hindi ka makapaniwala o takot kang tanggapin ito. Senyal ito na pinipigilan ka ng takot at pagsisisi na mag-move on. Mga paniniwalang Filipino kaugnay ng mga senyas na ito. Sa kultura natin, naniniwala ang marami na kung paulit-ulit ang mga senyas, sa panaginip man o sa kalikasan, ito ay mga mensahe mula sa espiritual na mundo. Halimbawa, kapag may ibong paulit-ulit na lumalapit o may kakaibang tunog tuwing gabi, paalala raw ito na may dapat kang bitawan o ayusin sa buhay.
Ganito rin sa mga panaginip, kung isang larawan ang paulit-ulit na lumilitaw, nangangahulugang may unresolved issue ka pa. Para sa maraming kababayan, ang ganitong mga palatandaan ay tawag upang magbago at maghilom. Bakit mahalagang maging mapagmatyag? Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo. Ngunit kailangan mong pansinin ang mga senyas na ito dahil gabay ang mga ito na inilalagay mismo ng uniberso para sa iyo. Kapag pinagmuni-munihan mo ang mga palatandaang ito ng may bukas na puso, unti-unti mong mauunawaan kung paano ka hihilahin palabas sa madilim na bahagi ng iyong sarili, patungo sa liwanag ng kapatawaran at kasaganaan. Spiritual na kahulugan ng pagbitaw. Aquarius, sa pinakailalim ng iyong kaluluwa, alam mong ang pagkakapit sa nakaraan ay parang pagbubuhat ng mabigat na bato sa iyong dibdib. Hindi lang ito tungkol sa alaala o mga pagkakamali, kundi sa enerhiyang daladala mo araw-araw, sa mga panginginig, vibrations, na ipinapadala mo sa uniberso. Sa espiritualidad ng Pilipino, madalas nating marinig ang konsepto ng lihim na bara. Ito'y parang isang espiritual na dike na humaharang sa natural na agos ng mga biyaya at magandang kapalaran. Kadalasan, nabubuo ang dike na ito mula sa mga emosyon tulad ng guilt, pagsisisi, at matinding paghusga sa sarili. Kapag tumatanggi kang patawarin ang sarili mo, hindi mo namamalayang nagtataas ka ng mga pader sa paligid ng iyong puso, mga pader na pumipigil sa kasaganaan na pumasok sa iyong buhay. Enerhiya at panginginig, wika ng uniberso. Lahat ng bagay sa uniberso ay enerhiya, ang iyong mga iniisip, nararamdaman, at paniniwala ay may kani-kanyang dalas, frequency. Kapag pasan mo ang mabibigat na emosyon, bumababa ang iyong panginginig, at inaakit mo ang mga sitwasyong ka-vibes ng mababang enerhiya na yon. Kaya minsan, kahit dasal at sipag, parang mailap pa rin ang swerte. Ang pagbitaw ay hindi paglimot. Ito'y pagpapakawala ng bigat ng emosyon upang umangat muli ang iyong vibration. Sa tradisyong Pilipino, ang mga ritual gaya ng pagtatanggal ng sumpa o pagpapalayas ng malas ay simbolikong paglilinis ng negatibong enerhiya. Tumutulong silang linisin ang espiritu at buksan ang landas para sa mga biyaya. Papel ng pagpapatawad sa iyong kapalaran. Ang pagpapatawad, lalo na sa sarili, ay makapangyarihang kasangkapang espiritual. Pinagagaling nito ang sugat, ibinabalik ang balanse, at inaanyayahan ang grasya ng Diyos. Ayon kay Baba Vanga, ang kilalang mistiko, binubuksan ng pagpapatawad ang mga pintuan ng kasaganaan at kaliwanagan. Kapag pinatawad mo ang sarili mo, pinapalaya mo ang mga karmic na utang at hinahayaan mong dumaloy ng natural ang mga bagong oportunidad. Isipin mo ang iyong espiritu na parang hardin. Kapag naalis ang mga damo ng guilt at hiya, makakabloom ang mga bulaklak ng swerte at pag-ibig.
Universal na agos at papel ng Aquarius. Aquarius, bilang tanda na pinamumunuan ni Uranus, planeta ng biglaang pagbabago at inobasyon, nilikha kang mag-break ng lumang mga padron. Kasama sa iyong espiritual na misyon ang baguhin hindi lang ang sarili, kundi pati ang mga enerhiya sa paligid mo. Sa pagbitaw ng isang nakatagong ugali, iaayon mo ang sarili mo sa universal na agos ng kasaganaan. Nagiging parola ka na umaakit ng tagumpay, relasyon, at kaligayahan. Tandaan, ginagantimpalaan ng universo ang mga matapang na handang pakawalan ang mga hindi na nakatutulong. Ang paglipat ng iyong enerhiya ang susi. Sa sandaling sadyang piliin mong patawarin ang sarili mo, babago ang iyong enerhiya. Titigil ka sa mismong pagharang sa iyong mga biyaya at sisimulan mong tanggapin ang matagal nang nakalaan para sa iyo. Mararamdaman mo ang pagbalik ng linaw ng isipan, gaan ng emosyon, at mas matatag na koneksyon sa iyong layunin. Sa katawan, isip, at espiritu, magiging magaan, malinaw, at mas maliwanag ang lahat. Isang ritual para bitawan ili tanggapin gana swerte. Aquarius, ngayong nauunawaan mo na ang espiritual na bigat ng pagkakapit sa nakaraan at ang kapangyarihan ng pagpapatawad, oras na para kumilos. Isang payak na ritual lang ang kailangan upang palayain ang humaharang sa iyong kapalaran at buksan ang pinto ng kasaganaan. Hindi mo kailangan ng mahihirap hanapin na gamit, ilang simpleng bagay sa bahay at taos-pusong intensyon lamang. Mga kailangan. Isang basong malinis na tubig. Isang puting kandila, sumasagisag sa kadalisayan at bagong simula. Maliit na piraso ng papel at panulat. Tahimik at payapang lugar sa bahay. Optional, ilang patak ng essential oil tulad ng lavender o jasmine para mapakalma ang isipan. Hakbang isa, ihanda ang iyong espasyo. Isa, humanap ng tahimik na sulok sa bahay kung saan walang manggugulo. Dalawa, sindihan ang puting kandila at ilagay ang basong tubig sa tabi nito. Tatlo, huminga ng malalim ng ilang ulit. Apat, pikitin ang mga mata at isiping nililinis ng liwanag ng kandila ang anumang bigat sa iyong puso. Hakbang dalawa, isulat ang iyong bibitawan. Sa maliit na papel, isulat ng tapat at tiyak ang ugali o damdaming nais mong i-let go. Halimbawa, pinalalaya ko ang sarili ko sa paghusga at pinatatawad ko ang aking mga pagkakamali. Damhin habang sumusulat, ito ang iyong sandali ng katotohanan at unang hakbang tungo sa kalayaan. Hakbang tatlo, afirmasyon at visualisasyon. Isa, hawakan ang papel at bigkasin ng malinaw. Ngayong araw, pinipili kong palayain ang sarili ko. Tinatanggap ko ang biyaya ng kapalaran at tagumpay. Dalawa, isipin ang maningning na liwanag na bumabalot sa iyo, inaalis ang lahat ng pagdududa at takot.
Tatlo, madarama mong unti-unting gumagaan ang dibdib mo. Hakbang 4, ang pagpapalaya. Isa, dahan-dahang tiklupin ang papel at ilagay sa ilalim ng basong tubig. Dalawa, hayaan ang kandila na nakasindi ng hindi bababa sa 15 minuto habang nagmemeditasyon ka o tahimik na nakaupo, nakatutok sa iyong intensyon. Tatlo, hahayaan ang tubig na saluhin at i-absorb ang enerhiya ng iyong pagpapalaya. 4, pagkaraan, ibuhos ang tubig sa lupa, sa paso o sa paanan ng puno bilang sagisag ng pagbabalik ng bigat sa kalikasan. Hakbang 5, isara ang ritual. Magpasalamat sa uniberso, sa iyong mas mataas na sarili, o sa anumang espiritual na presensyang pinaniniwalaan mo. Pahingahin ng marahan ang apoy ng kandila at damhin ang taos pusong pasasalamat para sa bagong simula. Kailan gagawin ang ritual? Pinakamabisang gawin ito sa kabilugan ng buwan o tuwing 9 oras ng gabi, mga oras na kilala sa malakas na enerhiya. Para sa mas malalim na bisa, ulitin ito sa loob ng 3 magkakasunod na gabi. Bakit ito gumagana? Pinagsasama ng ritual na ito ang lakas ng pagsulat, pagbigkas ng afirmasyon, visualisasyon, at simbolikong pagpapakawala, mga paraang napatunayang kayang baguhin ang iyong subconscious at enerhiya. Sa paggawa nito, ipinapadala mo sa uniberso ang malinaw na signal na handa ka nang magbago at tumanggap. Aquarius, sa pagyakap mo sa ritual na ito, tumutungo ka sa panibagong kabanata, isang yugto kung saan malayang dumadaloy ang iyong tunay na swerte at kasaganaan. Aquarius, malayo na ang narating mo sa pag-unawa sa mga nakatagong hadlang at kung paano ito pakawalan. Tandaan, ang tunay mong kasaganaan ay hindi lang tungkol sa swerte o sipag, kundi sa pag-ayon ng iyong enerhiya sa agos ng uniberso. Ngayon ang perpektong panahon para piliin ang kalayaan kaysa takot. Sabihin mo sa sarili mo, handa na akong magbitaw. Handa na akong tumanggap. Kung tumimo ng malalim sa puso mo ang mensaheng ito, huwag mo itong sarilinin. I type sa comment sa ibaba. I light ye. I claim and my fortune. Gumawa tayo ng espasyo para sa lahat ng Aquarian na handa ng baguhin ang kanilang kapalaran. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming tulad mo ang nagbubukas ng puso at pintuan para sa mga bagong biyaya. Sama-sama tayong mag-uplift at magsuportahan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod na makapangyarihang mensaheng nakalaan sa iyo. I-share ang video na ito sa kapwa mo Aquarian at sa mga mahal mo sa buhay na maaaring nangangailangan ng mensaheng ito ngayon. Kapag handa kang bitiwan ang luma, nagbubukas ang pinto para sa bago. Ngayon ang simula ng tunay mong pag-asenso. Maraming salamat sa panonood at naway mapuno ng liwanag, pag-ibig, at kasaganaan ang iyong landas.